Umamin ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na luma na ang kanilang Communication, Navigation and Surveillance Air Traffic Management System. Ayon nga sa CAAP, taong 2019 pa nang simulang gamitin ang nasabing equipment. Anila, ang naturang equipments ay pinondohan pa noong 2017 ng Japan International Cooperation Agency o JICA sa halagang 10.8 billion pesos. Kinumpirma naman ng CAAP na nagsumite na sila ng rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para maisaayos ang air traffic management system ng bansa. Ipinarating na rin aniya ito ng CAAP kay Department of Transportation o DOTr Secretary Jaime Bautista at tinalakay na rin ito kay Pangulong Marcos. Magugunita na nanawagan ang ilang senador ng karagdagang pondo para sa CAAP matapos nga ang naganap na aberya sa Ninoy Aquino International Airport. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.